So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So once again, andito ulit ako sa channel natin upang maghatid o magbigay na naman sa inyo ng ilang mga tips or dagdag kaalaman pagdating sa inyong mga buhay pag-ibig. Ayan, hindi ko man kayo kilala isa-isa, pero ako ay natutuwa dahil yung ating subscribers count is patuloy na umaangat at dire-diretso. So at this moment of time mga kamamay, ang pag-uusapan natin ngayon is mga bagay na meron sa isang lalaki kung ito ay pang forever. Ibig sabihin, mga sign na pang forever ang isang lalaki. Okay? Siguro naman lahat tayo naghahanap talaga tayo ng mga partner na talagang masasabi natin na pang forever. Yung masasabi natin na ito na talaga hanggang dulo. Yan ang hiling ng bawat isa mga kamamay, para sa ganoon is makuha natin yung pang habang buhay na relasyon, okay, sa isang tao. Pero kadalasan ang nakikita nating mga partners o nakikita nating mga tao na akala natin sila na is kabaliktaran ng mga ugali na gusto natin. Ika nga eh, kung may mga ideal man, ideal woman tayo, ang mga dumadating eh kabaliktaran ng mga gusto natin. Kaya mga kamamay, eto at magsishare ako dito ng ilang mga tips o ilang mga sign na dapat mong makita sa isang lalaki or sa isang babae para masabi mo na pang forever na talaga siya. Alright, so bago natin pag-usapan yan, excited na rin ako, kahit ako excited na rin dito sa ating topic. Huwag niyong kakalimutan mga kamamay na pindutin yung subscribe button at notification bell para lagi po kayong maging updated at lagi niyo po akong makita. Magsama-sama tayo hanggang dulo para makapag-upload pa rin ako, makapag-share pa rin sa inyo ng mga love advices na kagaya nito. Okay, so ulitin ko mga kamamay, kung nagugustuhan mo yung ganitong klase ng video, may isa pa akong channel na ginawa. Sana po ay magsama-sama rin tayo doon. So pangalan nun ay Home of Love Advice. Yan po ang pangalan. Sana po ay makapag-subscribe kayo. At sa mga subscribers natin dito na gusto magpa-shoutout, mag-comment po kayo sa mga video ginawa ko doon sa ating isang channel na Home of Love Advice. Ililista ko po ang pangalan ninyo para next time ma-shoutout ko po kayo. Alright? So huwag natin masyadong patagalin mga kamamay. Excited na excited na ako sa mga signs na meron ang isang lalaking pang forever. So number one, ano nga ba yung sign ng isang lalaki na siya ay pang forever? Number one, may plano siya para sa inyo. Ayan, so napakaganda nitong tips na to mga kamamay. Mga girls, malalaman nyo po na ang isang lalaki ay pang forever kung siya ay may itinakdang plano para sa inyo. Kung siya ay may inihahandang plano para sa inyong dalawa. Ano bang ibig sabihin plano? Ano bang plano? Kung kayo mga girls, wala kayong alam kung ano yung sinasabi kong plano, ito, isi-share ko sa inyo. Kapag ang lalaki ay may planong pakasalan ka, Planong bumuo ng pamilya, planong makasama ka sa kanyang mga pangarap, okay, at marami pang iba na magkasama kayo. Gusto niyang makasama ka at yung bubuuin yung pamilya, okay, sa kanyang buhay. So, ibig sabihin, inuuna ka, inuuna kayo sa lahat ng bagay. Hindi yung pansarili lang niyang kaligayahan ang kanyang iniisip. Kung nakikita mo sa isang lalaki na nagpupursige siya sa lahat ng bagay, nagtatrabaho siya, nag-iipon siya para sa inyong dalawa, para sa inyong pamilya, eh, kailangan ingatan mo na yan. Kasi bibihira po o napakadalang na po ng mga lalaking ganyan. Okay, kung sa 10 lalaki, baka isa, minsan wala pa. Okay, nandyan yung mga lalaki na kakakitaan mo na talagang nagkakandapuyat sa pagtatrabaho, di ba? Nagkakantutulog sa pagtatrabaho, inaabot ng hating gabi sa pagtatrabaho. Bakit? Eh kasi may pangarap. Gusto niyang bilhan ka ng bahay, gusto niyang makapagpundar ng sasakyan, gusto niyang magkaroon ng stable na pamumuhay, na hindi niyo na poproblemahin ang pagkain, hindi niyo na poproblemahin ang lahat ng gastusin. Kapag kaganyan ang isang lalaki, ingatan mo yan. Kasi mas iniisip niya yung kapakanan mo at kapakanan ng bubuuin yung pamilya. Okay? So sa madaling sabi, kailangan yung makita yung isang lalaki na dedicated sa kanyang mga pangarap. At sa kanyang pangarap na yun, mga kamamay, hindi kanya nakakalimutang isama. Okay? Yung iba natin ditong mga subscribers, yung iba nating mga babae dito, hindi ko sa nilalahat ha. Ayaw tumingin sa kung ano yung plano ng isang lalaki sa kanya. Mas pinipili nila yung gwapo. Yung pinipili nila is yung mga cute. Hindi ko alam ha. Mga girls, magising kayo. Walang ipapakain sa inyo yung mga taong ganyan. Okay? Walang ipapakain sa inyo. Walang ibibigay sa inyo yung mga lalaking puro gwapo lang. Di bali sana kung package eh. Gwapo na, masipag pa. Di ba? May trabaho, naghahanap ng trabaho. Diba? Kung ganyan, wala tayong magiging problema. Bonus na lang po mga kamamayang itsura. Bonus na lamang po kung cute o gwapo, simpatiko yung isang lalaki. Pero sana wag yan yung maging first priority nyong tingnan sa paghahanap ng isang true love o ng isang pang forever na relasyon. Mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, wala kayong mapapala o hindi ko alam kung saan kayo dadalhin ng kagwapuhan. Bonus na lamang po yan. Hanapin nyo is yung maayos na lalaki, kaya kayong panindigan, kaya kayong buhayin, may plano sa inyo. Okay? So mga girls ha, sinasabi ko sa inyo, lagi kayo pili na kayo ng pili ng gwapo. Kasi balang araw, maghihiwalay din kayo kung puro gwapo lang, wala namang ipakain, wala namang pera, wala namang trabaho, ayaw magtrabaho. Ikaw lang yung mahihirapan. Bakit? Ikaw na babae, ikaw yung nagpo-provide. Kasi pumili ka ng high maintenance na lalaki eh. Pumili ka ng lalaki na Sabihin na natin hindi ka kayang bigyan ng pangarap mo. Diba? So babae ka, dapat ikaw yung ginagawa niyang inspirasyon sa kanyang pagtatrabaho, sa kanyang paghahanap buhay, sa kanyang binubuong pamilya. Kaya mga girls, number one sign and tips upang masabi niyo na pang-forever ang isang lalaki, kailangan meron siyang plano para sa inyo, para sa pamilya ninyo. Okay? So okay tayo dyan ha. Sana na-gets nyo yan. Bago tayo mag-proceed sa number 2, kailangan nyo pong malaman to mga kamamay. Dito kasi sa mundo, ang ganda is lumilipas. Okay? Ang ganda ay lumilipas, pero yung ugali ng tao, tandaan nyo, kahit ilang taon ang lumipas, hinding-hindi po yan magbabago. Yan ang kagandahan ng ibinigay sa atin ng Panginoon. Okay? Talagang sa huli talaga, mananaig pa rin yung kagandahan ng kalooban. Hindi sapat yung itsura ng isang tao. Okay? So number 2, siya ay responsableng partner. Kung yan man ay jowa nyo pa lamang, kung yan man ay asawa nyo na, o kung yan man ay kung ano nyo, basta siya ay nagpapakita sa inyo na siya ay responsable. Maluwang po kasi ang kategory ng responsable. Sa lahat ng bagay maayos yan. Sa lahat ng bagay iniisip muna niya kung makakaganda o hindi ang isang bagay. Sa madaling sabi, sa lahat ng aspeto, sa lahat ng side, sa lahat ng views ng buhay, iisipin ka niya. Kung saan ka mapapaganda, doon ka. Meron kasing ibang lalaki na hindi responsable. Yung iba irresponsable. Okay? Walang ibang ginawa kundi ang magloko. Walang ibang ginawa kundi ang mambabae. Walang ibang ginawa kundi ang pasakitin ang ulo mo. At higit sa lahat, walang ibang ginawa kundi magbigay ng dire-diretsong problema sa buhay mo. Mga kamamay, kung sa tingin mo ang buhay mo ay pabagsak ng pabagsak, simula nung makilala mo ang isang tao, anong ibig ko sabihin pabagsak ng pabagsak? Kung sa tingin mo, after mong makilala yung lalaki, is hindi ka na nawala ng problema, lagi kang kinakapos ng pera, sa madaling sabi, sa lahat ng aspeto, hirap na hirap ka, isipin mo yung naging desisyon mo. Baka hindi tamang tao yung nakasama mo. Kasi ang pagkakaalam ko mga kamamay, kapag ka nasa tamang tao ka, walang stress. Okay, hindi ka malulungkot ng sobrang lungkot. May katapusan ang lungkot, may katapusan ang pighati, kasi kasama mo yung taong minamahal mo, kasi kasama mo yung taong nagbibigay sa iyo ng inspirasyon para maging ganado sa buhay. Okay? Pero sasabihin ko sa inyo talaga, kung ang buhay ninyo ay talagang pasakit na lamang at talagang kahit yung kakainin nyo sa araw-araw ay ipangungutang pa, sinasabi ko sa inyo, baka nasa maling tao kayo. Kaya make sure para malaman nyo na talagang ang isang lalaki ay pang forever at talagang kailangan nyong ingatan, siya ay responsable sa lahat ng bagay. Okay? Mga girls, hindi lang to para sa mga boys ha.
Kahit mga babae, ganyan din po. May mga gumagawa din yan. May mga irresponsableng babae din po. Hindi ko nilalahat, pero meron din po. Alright? So next, gusto niya na mapalapit ka sa mga mahal niya sa buhay. Okay? Kung sa tingin mo, pinipilit ka talaga nung lalaki na mapalapit ka sa kanyang magulang, makilala mo yung kanyang nanay at tatay, okay, magpasalamat ka, matuwa ka. Kasi ang isang lalaking ganyan, ibig sabihin, gusto niyang mayroon siyang maipagmalaki sa kanyang mga mahal sa buhay, especially sa kanyang nanay at tatay. Bakit? Gusto niyang ipakita sa kanyang mga mahal sa buhay na tama yung desisyon, yung choice, yung selection ng kanyang piniling babae at ikaw yon. Okay? Kaya mga kamamay, huwag kayong magtampo, huwag kayong magalit, huwag kayong mahiya, huwag kayong mainis, huwag kayong mailang kung sakasakaling pinipilit kayo ng isang lalaki na ipakilala sa kanyang side, sa kanyang nanay at tatay, sa kanyang mga kapatid, sa kanyang mga tiyahin, at sa kanyang angkan. Matuwa kayo kapag kaganyan. Ibig sabihin, sigurado na talaga sa inyo ang isang lalaki at wala siyang agam-agam na kahit saan man dumating ang inyong relasyon is kaya kanyang ipagmalaki. Alright? So napakagandang sign and tips yan para masabi mo na talagang seryoso ang isang lalaki sa'yo. Panghabang buhay ang relasyon kaya niyang ialay sa'yo. Okay? So next, may takot siya sa Diyos. Mga kamamay, kailangan nyo rin pong makita ito sa isang lalaki na talagang responsable, sa isang lalaki na pang forever. Kailangan meron siyang takot sa Diyos. Marunong siyang manalangin, humingi ng tulong kung kinakailangan, magpasalamat sa mga bagay na dumadating, meron man o wala. Kapag kaganyan ng isang lalaki, mga kamamay, may takot siya sa Diyos, may takot siyang gumawa ng mga maling bagay. Especially kapag ka nanloloko siya ng ibang babae o ng ibang tao, takot siyang gumawa ng ganon. Kapag ka napapansin mo yung ganon, eh mahalin mo na yung tao. Kapag ka malaki yung takot niya sa Diyos, sa Panginoon, at sinasamba niya ang Panginoon, laging niyayaya ka sa simbahan. Okay, kahit napaka-busy niyang tao, ginagawa niya pa rin yung kanyang obligasyon na makabisita sa simbahan. Okay, makapagpasalamat. Kapag ka ganyan ng isang lalaki, may takot sa Diyos, may takot gumawa ng kalokohan sa inyong relasyon, mahalin mo, samahan mo, suportahan mo. Kasi yan yung mga signs ng mga lalaking pang forever. Alright? So next, hindi ka niya iniiwan kahit napakarami na ng problemang dumating sa buhay mo. Okay? So masusukat mo rin, kamamay, na talagang mahal ka, na talagang pang-forever ang isang lalaki, ang isang partner, ang isang jowa, kung hindi ka niya iniiwanan in down times. Okay? Meron kasing mga lalaki na nandyan lang kapag ka masaya kayo. Kapag ka nandyan lang, kapag ka maayos ang flow ng buhay, walang problema, hindi ganun kalalalim ang problema. Pero pag may dumating na isang malalim na problema, isang dagok sa buhay mo, dyan mo makikita at makikilala kung sino talaga yung tao o yung lalaki o yung partner mo na mag-i-stay sa'yo at magmamahal sa'yo hanggang sa huli. Diba? Yung iba nga binibiro pa eh. Okay, para talagang masabi mong kung hanggang saan ang pagmamahal ng isang lalaki, sabihin ng babae, buntis siya. Diba? Makikita mo rin, oo, tama naman yon. Makikita mo sa isang lalaki ang kanyang reaksyon kapag ka sinabi mo na buntis ka. Even though hindi ka naman buntis, bibiruin mo lang. Okay? Tingnan lang natin kung anong reaksyon. Karamihan kasi sa mga kalalakihan kapag sinabing buntis ako, eh hindi yan magkanda ugaga o hindi siya magkamaya kung anong gagawin niya. Yung iba sabihin, bata pa siya. Sabihin, magagalit ang kanyang magulang. Sabihin, hindi daw kanya. Ang daming eksplanasyon. Pero sa isang lalaking seryoso at gustong bumuo ng pamilya kasama ka, kahit anong mangyari, kahit saan makarating ang relasyon ninyo, hinding-hindi yan hihindi na hindi ka makasama. Lagi kang sasamahan yan in good times or even the bad times of your life. Kapag kaganyan ang isang lalaki, ingatan mo na. Huwag mo nang palampasin pa. Yan ang totoong nagmamahal sa'yo. At ang isang lalaking ganyan ay pang forever. Alright? So next, tinutupad niya ang kanyang bawat salita. Okay? Sa isang lalaki, mga kamamay, napakalaking bagay nito kapag ka marunong siyang tumupad sa kanyang mga pangako, sa kanyang mga salita. Hindi yung puro pangako pero wala naman sa salita. Mga kamamay, X yung mga lalaking ganon. Puro masasarap lang na salita ang naririnig mo pero hindi mo makita sa kanyang katawan ng aksyon. Kapag ganyan ang isang lalaki, umasa kayo na hindi po magiging maayos ang buhay ninyo. Binobola lang kayo, pinapaikot-ikot lamang kayo, sa madaling sabi, niloloko lang kayo pagka ganyan. Okay? So, para masabi mo na talaga pang forever ang isang lalaki, pakinggan mo yung sinasabi niya at the same thing kung nagtutugma sa kanyang ginagawa. Baka kasi mamaya puro sarap lang ng puro sarap lang sa tenga ang kanyang binibigkas pero wala naman siyang gawa. Kapag ganyan, agad-agad dumistansya ka kasi hindi maganda sa buhay yung ganyan. Baka mamaya pati ikaw madamay. Alright? And last, hindi ka niya matiis. Okay? Kung kayo man is madalas mag-away, madalas magkatampuhan, in the end, kahit ikaw yung may kasalanan, girl, minsan kasi medyo matitigas din ang ulo ng mga babaeng to eh. Sila pa rin yung magsusorry sa inyo. Okay? Narinig niya na yung side mo, naipahayag niya na yung side niya, wala nang ibang paraan kundi magsorry siya. Kahit alam mo naman sa sarili mo na ikaw yung mali, hindi ka naman nagsusorry kasi mataas ang pride mo eh.
'Di ba? So siya yung nagsusorry para lang maayos yung relasyon ninyo. Siya yung gumagawa ng hakbang o paraan. Kung sino man ang magkamali o nagkamali sa inyo, hindi na mahalaga. Ang mahalaga is maayos nyo yung inyong relasyong dalawa. Okay? So yan yung isang katangian ng isang lalaki na kailangan mong pahalagahan kasi pang forever. Yung mga concern niya, okay, sa'yo, yung malasakit niya sa'yo, di ba? At the same thing, mas iniingatan niya yung inyong binuong pagmamahalan, yung inyong binuong relationship. Kaya mga kamamay, mga girls, huwag po masyadong mataas ang pride. Oo, sabihin na natin na pwede naman yan na itaas ang pride, pero kailangan nasa tamang lugar kayo. Tama yung pinupunto ninyo. Alright? So mga kamamay, sana kahit pa paano makatulong ang simpleng video ito para sa mga kababaihan na nagugulumihanan sa ganitong klase ng sitwasyon. Sa mga sitwasyon na ang gulo, hindi nila alam kung ano ba talaga ang kanilang direksyong pinupuntahan. Kung ito bang kanilang nakilalang mga jowa, mga partners, mga asawa, is talagang pang forever o kailangang iwanan. So sana makatulong ang video ito. Kung nagustuhan mo, don't forget to click the subscribe button and notification bell. And syempre yung isa nating channel, sana mapuntahan nyo rin at makapag-comment kayo. Home of Love Advice, yan lang ang aking kahilingan. Alright? So maraming maraming salamat mga kamamay. Sana ay okay lang kayo. So magsama-sama pa tayo sa lahat ng video kung nakapag-subscribe ka na. Pero kung hindi ka nakapag-subscribe, malamang sa malamang ito na ang huli nating pagkikita. Hanggang sa muli, mga kamamay, maraming salamat. Happy evening.